Hi, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na naman po ako para magbigay ng free reading for the day sa inyong lahat ngayong araw ng Linggo, no? Kamusta po ba kayo? Ako po ay kahit papano ay nagpapahinga dito sa beach ng at nagre-recharge po ako. Ayan, no? Napakaganda po ng beach at tanawin dito. Ayan, no? Gusto ko pong i-share sa inyo bago ko kayo kuhanan ng reading. Ayan, napakaganda po, napakaaliwalas. At nag-pray po talaga ako today na bago ko kayo bigyan ng free reading. Okay? So, tingnan po natin, no, ano po ang makikita natin for today sa ating free reading. Alam nyo naman po ako kahit nasaan po ako, no? Ako po ay magbibigay sa inyo ng aking commitment sa free reading, no? So kahit nasan pa po akong lupalop ng daigdig, ng mundo, hindi po ako makakalimot magbigay sa inyo ng free reading. So, game na po tayo, no? Pipili po ako ng 20 cards sa pamamagitan muna nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and 20. Okay. Tapos, tumingin naman po tayo ng 5 para sa ating ayan, o. Okay. Okay, pasensya na po kayo ha, medyo maingay lang po yung paligid. Siyempre, nasa outdoor po ako, no? Pero, yun nga po, pagtiyagaan nyo lang po talaga. Okay, 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. Itabi muna po natin to.
Silipin na po natin ano ang makikita natin for our first reading for today. Okay. Ang person niyo po ay magugulat po kayo, no? Magugulat po kayo at hindi po kayo makakapaniwala sa mga malalaman niyo po na balita sa mga susunod na araw, no? May mga magpaparating po sa inyong balita, no? To be honest with you, regarding your person. Maybe this is intentional or unintentional. Pwede po kasi yung ibang tao, gusto kayo, concerned sa inyo at gustong iparating sa inyo kung ano po yung nangyayaring totoo sa person nyo. Kahit na yung person nyo po ay naglalabas ng, or yung person ng person nyo, si Chabilitang Palaka, ay naglalabas ng mga pictures, but technically, believe me, malalaman mo po or mababalitaan mo po kung ano po yung totoong nangyayari sa person mo. Win at all costs. Lahat po ay ginagawa niya para lang po malinlang ka na siya ay okay, siya ay maayos, but hindi niya po magiging kontrolado yung mga bagay-bagay eh. Hindi niya po makokontrol na makarating sa iyo yung mga balita. Maybe because naging mabuti ka sa lahat ng mga kakilala mo, mga kaibigan niyo, kamag-anak niya, pamilya niya. Kaya ayan o, kahit papano may magpaparating sa'yo through your friends, yung friends niyo dalawa, mutual friends, or pwede din pong mga kamag-anak nito na naging mabuti sa'yo. May group conflict po kasing nangyayari. Sa ngayon, may conflict sila at may conflict mismo yung person mo na nagko-cause sa kanya ng too much frustration. No? Nagko-cause sa kanya ng too much frustration na hindi niya po inaasahan lahat bakit nangyayari ang mga bagay-bagay na ito sa kanya. Punishment and excess pride. Okay. Ngayon po, feeling niya po pinaparusahan siya sa mga nangyayari, pinaparusahan siya sa mga nangyayari nga, tama, sa buhay niya, no, sa sunod-sunod at patong-patong na problema, no? Pero because of too much pride, sa totoo lang, because of too much pride, eh, Hindi niya po matanggap na gano'n yung nangyayari o gano'n yung dating sa kanya, no? Akala niya po this is just a simple, sa bagay, hindi talaga ano eh, hindi talaga, grabe talaga yung nangyayaring kamalasan sa kanya. Kaya, to be honest with you, dinadala lang niya to dahil ma-pride siyang tao, maigo siya, ayaw niya na kaawaan siya ng tao. Nag-sacrifice ka kasi masyado eh para sa taong to. Naging martyr ka na. Sa totoo lang, naging martyr ka na sa taong to. No? Talagang ang dami mong sinakripisyo dito. Sa ngayon, talaga walang direksyon and very, very unpredictable ang mga susunod na kaganapan. Lalo pang gagrabe yung mga nangyayari sa kanya sa susunod na mga araw. Walang purpose yung buhay niya. Simula nang mawala ka, nawala na rin ng purpose ang buhay nito. To be honest with you, sa'yo lang kasi siya may direksyon, no? Pero ngayon, wala siyang direksyon, wala siyang purpose sa buhay. Kaya hirap na hirap siya, to be honest with you. False success, no? False success, living beyond means, meaning, gumagastos sila ng sobra-sobra, more than dun sa kaya lang nila, no? Sobra-sobra yung gastos nila, pagpapakitang tao. Pero the truth is, medyo lubog na lubog sila talaga sa ngayon. Mayabang lang din to si Chabelita Palaka. Uy, meron talaga surprise na parating sa'yo. Yan, so nakikita ko may surprise na parating sa'yo. May bago kang papasukin na, yan, may bago kang papasuking negosyo or hobby na lalo kang mag-grow as a person, lalong makakatulong sa'yo makapag-move on. Kaya sa totoo lang, natutuwa ako na ina-adjust mo na yung sarili mo. Unti-unti you're adjusting and ang masasabi ko is ituloy mo lang lahat yan. Matigas yung puso ng person mo and actually, to be honest with you, siya na yung gumawa sa'yo ng kalokohan pero siya po ang bitter sa'yo, no? Bitter lalo ito kapag nakikita niya na umaayos yung buhay mo, nakakaya mo nang wala siya. Yan eh, oh, parang yung bitterness niya sa puso niya hindi mawala-wala na nagpapatigas lalo ng puso niya. Parang hindi ko maintindihan bakit kailangan niya pang maging bitter. To be honest with you, siya yung nagbigay sa'yo ng too much pain, too much heartache, and pero siya pa rin yung may lakas ng loob na maging bitter sa'yo, for God's sake.
Yan o. Sa totoo lang, may rebellion na nangyayari sa tao nyo, no? The more na nabo-broken hearted to, the more na hindi umayos ang buhay nito, nagre-rebelde ito. No, nagre-rebelde ito to the point na siya rin naman ang napapasama. Kaya sana, imbis na maging rebellion siya, sana ma-accept niya yung katotohanan. Naku, pasensya na po kayo ha. May maingay. May dumaan po. So, sana no, magising din tong taong to na sa lahat ng mga ginawa niya. Pero kasi sa totoo lang, kung magsisi man po ito, deep inside lang, hindi niya po talaga ibo-broadcast na gano'n because natatakot itong mapahiya, no? Ayaw na ayaw niya po ang napapahiya, lalo na sa harap ng ibang tao. Mayabang eh. Yung partner niya ngayon has too much insecurity. Lagi kasing sinasabi ng person niya yung lahat ng sacrifices at kabutihan niyo. So, nako-compare niya, no? Hindi niya maiwasan na ma-compare. Kaya nangyayari ang lahat ng to kasi nako-compare at nako-compare ka niya. Wala ka na pong pupuntahang mas masasakit pa dyan. Papanik na po ang baraha mo. Can't get worse, meaning hindi ka na makakaramdam ng too much pain more than that, no? Yan na yan. Yan na yung too much pain. Kabaliktaran na po ang mangyayari sa'yo, aayos ka na and siya naman yung ganyan. Alam niya rin po yung katotohanan na hindi niya rin po kakayanin ng wala ka, no? Sa totoo lang, but he's taking his time because he's too much kampante na whatever happens, you will accept him or her with open arms pa din, no? Confused siya sa sarili niya, pero alam niya na hindi right yung choice niya, hindi tama yung pinili niya. Pero sabi niya, nandiyan ka lang naman daw. So, pagka umokay na siya, for some of you, no, sinabi sa inyo nito, for some of you, na antayin mo lang ako, bigyan mo lang ako ng oras, babalik din ako, or et cetera, et cetera. Pero sinasabi ko sa inyo, ginagawa niya po kayong reserve and huwag ka pong papayag. Masyadong greedy ito, no? Parang gusto niya siya lahat ang masusunod, siya lahat ang masusunod, siya lahat ang, kung sa oras niya, yung timing ng pagbalik niya, gusto niya sa kanya. So, wag na wag ka pong papayag, no? Sa ngayon, siya rin naman ang nagdadala ng mga kalokohang pinagagawa niya. So, may stress, burnout, and restlessness siyang nararamdaman. Okay? Tingnan natin ang lover oracle niya. I am blocked. Maybe he blocked you and you block him or her as well. Nag-blockan kayo sa isa't isa pero maybe siya po yung naunang mag-block sa'yo.
You were right. Alam niya po na tama lahat ng mga sinasabi mo at mga paghuhusga mo sa nangyari sa inyo sa sitwasyon yung dalawa. Pero because of too much ego and pride, hindi po ito aamin ng pagkakamali. Don't wait for me. Sinabi niya po na sa'yo na siya yung nakipaghiwalay sa'yo, siya yung mayabang na pinagmalaki sa'yo na hindi na kita gusto. Nung unang paghihiwalay niyo, nag-ano to na wag mo na ako hintayin, ganyan-ganyan, etc., etc. Tapos biglang, all of a sudden, biglang bigyan mo lang siya ng time, etc. For some of you, ha. At pinagsisisihan niya po yung mga ganyang impulsive decision niya. Ayan yung sinasabi ko sa inyo kanina na nako-compare niya kayo. You are so different from everyone around me. So, ayan po, no? You are so different from everyone around me. Talagang kino-compare ka niya kay Chabelitang Palaka at talagang hindi niya yun maiwasan. Kaya most of the time, nai-insecure sa'yo si Chabelitang Palaka at sinasabi ko na ayan, no, talagang nag-aaway po talaga sila because of you. And kahit po wala kayo ngayon, kahit po wala kayong contact, for some of you, may minimal contact, for some of you, walang contact, but still, he can't or she can't let go of you. Hindi po kayo ma-let go ng person nyo totally, no, totally, because nasa isip ka pa rin naman po niya, nakukumpara ka pa nga niya, eh, no? And kaya most of the time, naiisip mo siya because of this person, no? Naiisip mo kasi siya. Sorry po, ginalaw ko yung mesa. Yan, so that's your first reading for the day today. Araw ng linggo, no? Maraming maraming salamat po sa paghihintay nyo sa akin ngayong araw ng linggo. Pero ako po ay gumising kahit medyo puyat ako para mabigyan ko po kayo ng general reading and free reading for today. And I hope na nag-resonate sa inyo. Nagbabawi po ako ng energy. That's why nandito ako ulit. Pero tingnan niyo po, ang ganda po, no? Ayan, ang ganda po dito talaga. Yan, I love Olongapo, no? Dito sa Baloy mismo. Ang ganda po ng dagat. Very kalmado. Very peaceful po actually, no? Ayan po siya, oh. Very, very peaceful po. Hindi po siya yung tulad ng ibang dagat na nagwawala, parang lalamunin na yung kaluluwa ko, ganyan. Pero ito po ay very calm. Actually, yung alon niya po is very, very light. No, hindi po siya tulad ng ibang alon na Na yun nga, it's like sa'yo, parang mangangain na ng kaluluwa ng tao. Pero this is very peaceful, very calm, very relaxed. Ang sarap pong mag-recharge dito. Ayun lang po. And thank you, thank you so much po to all my Lady Eleyna friends, family, and subscribers. I love you all from the bottom of my heart. Thank you so much po sa pag-aantay nyo lagi sa aking channel. I'm sorry, natakpan ko yata yung sounds, no? Salamat po sa pag-aano nyo sa channel natin, ano, pagsuporta nyo. Ayan, no, very calm talaga yung dagat, kaya gustong gusto ko talaga dito, no? Maraming marami pong salamat and may God bless you all. Stay humble, stay positive. I'm sorry sa mga nakunan. Ayan. And sana po palagi kayo magpe-pray, huwag kayo malulungkot, and let go and let God write your life and love story. Life is short, don't make it shorter. Okay, everyone? I love you all from the bottom of my heart. And good morning all. Good morning to all of you. And I will be back later for another reading. Yan. So, wag po kayong mag-alala, no? I will be back for another set of reading later. Bye!